Kaliwa't Kanan. Si Toti ay isang batang mahilig kumain, mula umaga hanggang gabi. Pero may isa pa siyang hilig, ang paghawak ng cellphone habang kumakain. Kaliwa ang kutsara, kanan ang cellphone. Hindi na niya nakakausap si nanay tuwing hapunan. Hindi niya na rin natatandaan ang lasa ng pagkain. Basta't may cellphone, masaya si Toti. Isang gabi, biglang lumiwanag ang cellphone ni Toti. Pling! May lumabas na mensahe. Handa ka na ba sa totoong lasa ng buhay? Bigla siyang nahigop ng cellphone. Nang dumilat, nasa gitna na siya ng kaharian ng kaliwa't kanan. Sa kaliwa, lahat ay sobrang bagal. Kinakain ang pagkain ng walang cellphone. Sa kanan, mabilis lahat, pero walang lasa ang pagkain. Pinapili si Toti ng hari. Anong pipiliin mo, Toti? Tikim na may kahulugan o kain na walang laman? Naalala ni Toti ang mga kwento ni nanay, ang tawanan habang kumakain. Pinili niya ang tikim na may kahulugan. Nagising si Toti sa mesa. Nasa harap niya si nanay, may bagong luto. Wala na ang cellphone sa kamay niya. Sa wakas, muling tumikim si Toti. Hindi lang ng pagkain, kundi ng pagmamahal at kwento. Ang mensahe ng kwento. Ang pagkain ay hindi lamang para sa tiyan. Ito'y panahon para magkasama, makinig at magmahal. Huwag hayaan ang cellphone ang maging hadlang sa tunay na tikim ng buhay. Sagutin natin ang mga tanong sa pag-unawa. Una, ano ang hilig ni Toti habang kumakain? Pangalawa, saan siya napunta nang mahigop siya ng cellphone? Pangatlo, ano ang kaibahan ng kaliwa at kanan sa kwento? Pang-apat, bakit mahalaga ang tikim na may kahulugan? Panglima, ano ang natutunan ni Toti sa kanyang karanasan?